Whoop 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 whoop.
Wala tayo sa mga tayo makakatawid sa akin, nalulubat pa. Ay. Ay, po Yan, eh.
But I need to galata.
Yung banda oh.
Ha? Saan tayo, Jess? Ganda din dun, eh.
Ayun, may mga balloons din na doon banda yung maraming tao.
Saan tayo sunod? Pero ngayon, hindi tayo pwede doon. Oh, saan tayo?
Doon pa banda. Yung sabi mo doon na may banda sa tulay?
Ha? Ayan.
Sana oh, sa may cross.
Ayan.
Dito, pwede siguro dito.
Mainit eh. Tayong cobra. Dito? Mainit dito. Mainit pa kasi.
Pia! Ano, bibigyan ko yung pagbuka. Bing, baka dito ka lang. Pang mainit against the light.
Ano si Pia?
Dito ka lang, Pia. Ay, yung ibang mga ano. Pia, may bike. Diyan ka, Pia, pipicturean kita.
Peekaboo. I see you.
Ba't may six yan?
Pia, malaglag ka.
Kaya Ben.
What the shape?
Ah! May iba pang ano, design. Andito pa. Oh. Wala po. Wala kasing ano. May ano, Ben ten, yung mga panlalaki.
Run around, run away.
Superman, Ben ten.
Diba dalawa lang sila?
Tatlo.
Ah, yung tinuturuan mo sa babae.
Ayan, may Dora. Masha and the Bear, tas unicorn.
Mama!
Oh, ha? Ano ba, be? Dahil i-vlog natin ito.
Ito na lang.
Ito.
Nak, baka malaglag ka, nak.
Ito mga plastic.
<clears throat>
Alam mo.
Ako naman. Nagutom ikaw, Pia, sa pagtitinda? <laughs> Kawawa naman.
Mami, hungry ka. Nanuto ko yung uy.
Ang aming ha?
Itim plata yun yung gagas, baby. Unggoy ka.
Ganda-ganda naman. Kawawa naman. Nagutom ang princess ni Mommy. Meron ka pa dun ano, baon na. Meron ka pa dun ano, bread. Um, cheese bread tapos ano pa yung isa, may iglog ka dun.
Itlog. Ay, itlog, itlog.
Itlog. Nung isang beses nanghingi siya iglog, akala ko itlog, kaya niluto ko siya ng itlog.
My
<chuckles> Ignog pala yun. Hmm.
Kinisi ba ata?
Tama na yan, ilagay mo na yan at matatapon. Ay, matatapon, matutusok ka. Inom ng water. Ay! Nagsimot pa ng sauce. Sige na, huwag masyadong marami niyan, baka sumakit na naman yung tummy. Drink ka ng water. Hmm, yummy Pia. Busog? O, magtinda ka na. Sabi mo, bili na kayo. Dali. Sayaw-sayaw ikaw para may ano tayo, may customer.
Pwedeng kaya.
<laughs> Sabi mo, bili na kayo, dali. Bili na, bili na kayo. Ano? Yung sunset.
Takpan natin to.
Ayan, palubog na yung sunset.
Wala pa yung sauce eh.
Hindi na siya mainit. Ha? Hmm.
Ah, candy.
Ano be? Pabili. Thank you. Tapos na ikaw, Pia.
Ano no?
Ano sa inyo, babe? <clears throat> As low as twenty pesos.
Balon. Gusto mo, ito tinidor.
Anong ano, spoon.
Kutsara.
Spoon ang gusto niya.
twenty. Sige.
Thank you.
Ito.
Pia, nagbababbles-bubbles si Pia.
Hey guys!
Oo, Bi, ang itsura mo para ka nang wala ano, gusgusin ka na.
Ayun.
Hindi.
Ay, hindi. Ito lang.
May Rubik's Cube. Ito, ayan yung mga twenty. twenty din yan, be. Ito, twenty din. Ayan na lang sa'yo, Rubik's Cube.
Yan.
Yeah, yeah.
Two
Hmm.
Ano sa iyo, be?
Yes,
Ay, kulit naman.
Be, parang gusgusin si Pia.
Yan, twenty. Yan man dito, twenty.
Mm.
At saka to.
<clears throat> Meron pa dyan, be, sa ilalim. Marami pa dyan. Iba-ibang klase.
forty.
thirty-five nga yan. <laughs> thirty-five. <clears throat> Oo, twenty yan dyan.
Ah, sixty.
sixty po yung sword. Ayan, twenty yan. Rubik's Cube. Yeah.
Ah.
Tatlong, tatlong peraso yan, twenty.
One,
Mm-mm. Nak, yung bubbles. Ay! <laughs>
twenty.
twenty po.
sixty.
Alay si Pia. twenty din po. Oo. Mostly po dyan, twenty. Na, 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 na. Meron pa po dyan sa ilalim. Hindi kasi na-arrange ng maayos. Ito. Pia, malaglag ka.
I love you. Wow! You like Dora? I got a love bubbles.
Mm-hmm.
Look up. Sorry, I'm sorry.
Ayan yung gusto niya.
Yan, thirty-five.
Ayan, thirty-five yan, kuya.
Goodbye, Goofy.
Mga...
Goodbye. Goodbye.
Mm, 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 mm.
Itong bar ito, twenty lang.
Um, yung camping rope.
May barya ka, kuya? May barya ka, Joyce?
Meron.
Dalawa.
Dalawa.
Tsaka yung Rubik's Cube.
Look up.
Jum! Oo, itong ano. Pero dito Superman eh.
May Superman, may Ben ten, may Tom and Jerry.
Nasaan yung twenty?
Yung Ben ten, ito yung may Ben ten. Ayan po yun.
Ito, twenty.
Tom and Jerry, yun yung mga panlalaki. Minion. Meron pa dyan, te.
Si Tita Lia kasi
May Masha and the Bear dyan, may Dora, may L O L, yung pang girl.
Ay, ano po kasi yan?
Mm-mm. Nakaset.
Para isang set lang siya na.
Oo, kasi tatlo, kasi kung pa-retail-retail, mas,
plastic, no?
Mm-hmm.
oo, maaano kasi siya. Tapos,
Ay, yung lago.
<clears throat>
Superman gusto mo na? Eh, paano si Tita Aliyah mo?
Super. Pia, tabi Pia, baka may sasakyan na.
Ito ka lang.
Mama, can you play with me?
Ito, cute yun.
L O L.
Oo, ano na yun?
Sali tayo.
Ito yung dumidikit kaya, no?
Oo, yan.
Ma'am, ang dami man sa'yo
Yan, twenty.
Mm, twenty lang yan.
customer.
Ano?
Ano ba ito? Huwag yung ito, yung dumidikit to sa mirror.
Ang dami man sa'yo customer.
Mm, madami.
Baril mo doon.
Bili. Ayan.
Where, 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 where?
Oo.
Ito siya, be, oh, baril to siya na may bala na ano, airplane.
Ito, pana, twenty.
Ayoko, Bio, ano to?
And play tapos.
Nasa loob? Dalawa talaga?
Ano yan? forty.
Oo. Oh, forty.
Ah.
Ito, twenty.
twenty isa.
twenty to. Yung dalawa, forty.
Ano, ano? Ito, Kobe, ganda to.
Mm.
Ganda to.
Walang ano kay A J, bawal.
Hmm?
Wala pang pwede kay A J.
Ano ba gusto mo? Water gun? Ha?
Water can yung gusto ko.
Bubbles, bubbles.
Pero wag mo ano dun sa ano ah.
Hey, what are you doing, Pop?
Sa mga plants mo lang ibaril ah.
I was here.
Hmm?
I do
A J, you want?
This. You want that?
Ano? Yan ah?
Ayan yung sa kanya spring.
Oh, magkano po ito?
twenty po.
Ganun mo lang, ganun lang yan.
Isa pa nga pong ganyan. Ella yan, Kobe.
Di ba pwede kay A J?
Give mo kay Ella yan ah.
Stop for you bubbles.
twenty na po yun.
Ah.
Pera mo.
Bago.
Papa, tama na lang eh.
Ang dalawa.
Papa.
Doon ka kay mama.
Madilim na.
Oo, uwi tayo kasi si Persia
Bukas na yung mga bar dito, guys.
yung sa natin doon.
Dun, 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 dun.
Uwi na tayo, Pia. Pack up na tayo. Ayan na. Pia, dito lang, be.
I'm a K-boy.
<gasps>
Yeah.
Hmm?
I'm very so ooh boy.
Sakay na. Uwi na tayo.
Yay!
We're going home na.
Wala na, nice na. Na, na. Tingnan pa yung
Kasi yung cellphone ko. Gamitin naka ano, eh, naka ano yung yan, dyan dapat tayo sa kanto na yan o.
Ah? Oo, doon. Sleepy na ikaw? Okay. Let's go to my next stop.
Oh, when we were young, let me photograph you in this life before we realized we were
Welcome na sa dance, dance, dance.
I'm
Ang ganda, oh.
Where's my number sando?
Gaano ko lang dahil iba ano ko to sa vlog. Kung saan naman tayo ulit nakapwesto.
Monetize ka na ito. Marami yung subscribers.
Guys, nakaset.
Para kami, para kami ano, si Inday.
Mm.
Ah, dali, magbabos ka na. Para makahakat hatak ng customer.
Hmm.
Ay, ang dami oh. Basta doon, baka maganda yung bubbles mo.
May sayaw-sayaw pa si Manang, oh. <laughs> Ay.
Dali. Yan na.
Dali na, magbubbles ka na.
Chupapi Puñero.
Yes, hawakan mo muna.
twenty.
Hawakan mo.
Hala ka, hindi ka na makababa. <laughs>
Mimi, get out of here.
You want to get out of here. Bubbles ka na, ayun oh, nagbabubbles sila.
Taas.
Hmm.
Ah, oo nga, no. Ba Ay, paano ba to?
Hmm. Ah.
Gaganito? Ah, ganito. Yeah, oh. Yeah.
Pataas.
<laughs> Bakit ganun?
Oh, ang ganda 'no? <laughs> Ang cute.
Hindi, bumabaliktad. Ganun ba talaga yun?
Pataas kasi.
Paano ba taas?
Pataas yung pa ganun.
Baliktad.
<laughs> Hindi ah. Hindi siya isang diretso lang?
Pag ganito. Ah.
<chuckles> Sige. <chuckles>